So, good day sa inyo lahat, mga partners. So, ngayong araw, mga kapartners, ay meron na naman po tayong topic at re-resolbahin issues and concern ng ating mga aspirant applicant pagdating sa kanilang pag-a-apply or syempre pag-i-inquiry, okay? Sa mga kating-kati natin dyan, mga aspirant applicant na gusto-gusto na mag-apply, no, na at nakakaranas ng mga problema, no, pagdating sa online application, okay, sa kanilang mga requirements, kung ano pa yung mga requirements na kanila dapat ihanda, no? So yan ang pag-uusapan natin ngayon. At syempre, yung pinaka main topic natin dito, yung pag-online registration nila. Dahil marami dyan nagkakaproblema. So meron tayong mga two ways, no? Dalawang paraan para syempre mapasama tayo this coming, no? This coming 2025 application. Okay? So syempre, ipapasok muna yung ating intro. Let's go. So, once again, ladies and gentlemen, good day sa inyong lahat, mga partners. So, kamusta, no? Kamusta na ang mga partners natin dyan na excited na mag-apply dito sa ating bureau pero <laughs> nakakaranas ng mga problema, okay, na tulad ng babanggitin natin dito sa videos na ito. Okay po, tama po ang inyong narinig, okay? Bibigyan po natin ng solusyon ang inyong problema, okay? At in this solution, mga kapartners, ay masasabi ko magiging effective sa inyo. Siyempre, maging productivity, okay, pagdating sa inyo, itong mga sasabihin ko, okay? So, sa mga aspirant applicant natin na makapanood nito, please, tapusin po muna ninyo ang video para syempre lubos ninyo maintindihan at maunawaan kung ano ang gusto kong ipahatid o iparating sa inyo, mga kapartners. Okay, so umpisahan na natin. Okay, sa mga kapartners natin dyan. Una-unang issues and concern ninyo ay nahihirapan kayo, okay, sa paglalagin sa website, no? Nagkakaroon tayo ng problema dyan. Okay, so kahit naman ako, by the way, no disclaimer, hindi po tayo dito expert pagdating sa pag-aayos, okay, pag-aayos ng problema pagdating sa online application. Okay? So dito ay solusyon yung sasabihin ko. Okay, may mga ways tayo para Kahit na hindi natin na maresolve yung problema niyo, meron pa tayong isang paraan. Okay? Kung may plan A, may plan B pa tayo. Okay, mga partners. Okay. So, unang-una, no? So, syempre, sa panahon ngayon, mga kapartners, ay ang ating application ay online na po. Okay. So, karamihan sa ating mga aspirant applicant ay nagkakaroon ng problema pagdating sa online application. Okay, so sa mga hindi pa po nakakaalam, okay, ang official website po ay nandito po, no? So, babanggitin ko na rin po dito. At syempre, ipopost ko na rin sa ating screen. Okay, so ang official website ng online application dito sa BJMP, mga kapartners, ay, okay, ora. ora.gov.ph/rms/login. Yan po ang officially website dito sa BJMP, online application. Diyan po kayo magla-login. Okay? At dyan din po nagkakaroon ng problema yung ating mga aspirant applicant na tulad ng hindi sila makakapag-login, nag-error, okay? Mali yung mga ginagamit nilang email, pinapaulit, okay? At mga error ng size ng mga ina-upload nilang o ina-upload nilang scanned documents. Ayan po mga kapartners. Okay. So, by the way mga partners, unang-una, no, ang unang naranasan is error. Okay? Hindi basta-basta nakakapasok ang isang aplikante dahil nag-error, okay, ang website ng BJMP. Okay? So, ang advice ko dyan on tips ko. So, ang gagawin po ninyo mga kapartners ay i-restart ninyo in 5 times ang inyong internet or ang ginagamit ninyong laptop and computers. Okay, by the way, isa pang tips, pag magla-login po kayo sa website ng BJMP, okay, gagamitin nyo ay laptop or di kaya ay desktop or computer. Okay? Yung dalawa na yan. Huwag kayong gagamit ng cellphone dahil sobrang bigat ng data, okay, nitong website na to. Hindi kayang i-open ng ating mga cellphone. Okay po? So, laptop and desktop or computers. Okay, mga kapartners, maliwanag po ba tayo doon? Okay? So, ito na. Okay, doon sa website na to ay kapag nag-error kayo, okay, na-restart na nyo ng 5 times. Okay? Ang option number 1 natin dito, okay, kapag hindi na po talaga kayo nakapag-log in dito sa website, okay? Option number 2, pumunta kayo sa Facebook page kung saan kayo, okay, kung saan region kayo mag-a-apply. Yes po. Okay, by the way, no, bagong lahat ulit. Kaya po nagkakaroon ng error, okay, ang website, okay, kung saan region kayo mag-a-apply dahil po baka merong technical issues yan. Okay? May technical problem pa yan sa kanila. So, meron pa pong inaayos dyan. Kaya po, kahit anong login natin ay nag-e-error po tayo. Okay? So, option number 1 natin, ito ang pinaka-best way para maresolve natin yung inyong mga problema. Okay? First option, pumunta kayo sa Facebook page kung saan kayo mag-a-apply na region. Yes po. Lahat po ng region, okay, ng BJMP ay meron pong official Facebook page po yan. At doon po official nag-a-announce, okay, kung anong mga important details, information ng isang, okay, region. Yes po, lahat po yan meron pong Facebook page. Okay, i-type lang po na yun. For example, dito po sa Region 1, okay, or Region 2, okay, meron po silang pinopost na link. Okay, mga kapartners, may link po doon. Yung link na yun, mga partners, ay schedule for orientation. So, kailangan kayo mag-fill up. Okay, may kukunin lang na information sa inyo, background information, at pipill upan ninyo doon para mapasama kayo sa listing ng mag-orientation. Okay? So, isa yan sa mga bago ngayong proseso para, syempre, mapadali ang proseso sa pag-apply. Okay po, ulitin ko ulit. Kapag 5 times na kayong nag-error, mga kapartners, doon sa website ng BJMP, hindi kayo makapasok sa ORA, okay, website, i-visit ninyo, puntahan ninyo ang Facebook page kung saan region kayo mag-apply. Okay, nagkakaintindihan po ba tayo mga kapartners? At doon sa Facebook page na yun mga kapartners ay meron po nakaposting yan. Okay, nakaposting na link. Yung link na yon ay para sa schedule ng orientation. Kaya kailangan ninyo mag-fill up doon mga kapartners. Okay? So ito na naman, no? Siyempre may problema na naman yan. Hindi nawawala yung issues and concern natin dyan. Okay? Sir, paano po kapag hindi namin nakita yung Facebook page? Okay? Yung legit na Facebook page ng region namin. Okay po. And sir, ito pang isang problema. Wala pong nakalagay na link doon sa sinasabi ninyo na pipilapan namin para sa listing ng mag-orientation, schedule for orientation. Yan. Okay, syempre, kung may option 1 tayo mga partners, meron akong option 2 na very effective din. Okay? So, sa una, hindi tayo successfully sa pagla-login sa online website. Pangalawa, hindi rin po tayo nag-success, okay, sa Facebook page, okay, kung hindi tayo nakapag-success na makita yung link na sinasabi ni Sir para mapila pa namin. Okay? Ang second and last option natin is personal po ninyong puntahan ang regional office kung saan region kayo mag-a-apply for inquiry. Okay? So, syempre, bagong lahat. No? Meron naman po tayong tips dyan. Okay? O payo sa inyo. Bago po kayo pumunta sa regional office kung saan na region kayo pupunta o mag-i-inquiry, i-prepare na ninyo ang mga initial requirements na kinakailangan.
Okay po, yes po, meron po tayo. Dapat dala-dala na po natin yan para if in case na tumatanggap ng folder, no, yung region na pupuntahan ninyo, is agad-agad ay maipipresent ninyo, agad-agad maibibigay ninyo. At syempre, maiwasan yung pabalik-balik, syempre, pamasahe rin, di ba? Magastos. Okay? So, ang tanong, sir, ano po ang mga dapat namin ihanda na initial requirements? So, ito na po. Una, prepare na ninyo ang inyong PDS. Computerized po ito ha. Computerized PDS. Okay? Nada-download po ang soft copy ng PDS Revised 2017 sa Civil Service website. Yes po, puntahan ninyo, search ninyo sa Google, Civil Service website. Okay? At i-search ninyo, i-type ninyo doon ang PDS. Lalabas po doon, pwede na po ninyo i-download at makapag-pick up na kayo. Okay? So, computerized po. Okay po. So, kung nagtatanong, sir, baliktaran po ba? Yes po. I-print ninyo ng baliktaran kung kaya. Okay? So, ano na po, tama na po ang format doon. Ida-download na lang ninyo, pilapan ninyo at ipiprint ninyo. Okay? Una is PDS. Sunod is birth certificate. Okay? Magdala po kayo ng original and photocopy. Or kung kaya i-authenticate yung birth certificate, PSA, ay pa-authenticate na ninyo. Okay? At syempre, i-ready na rin ninyo ang inyong college diploma. Okay? Original, dalhin ninyo. And yung authenticated copy. Pangatlo, TOR, original and authenticated copies. Dalhin na po ninyo. Sunod is yung inyong PRC, okay, eligibility certificate, dalhin ninyo yun. Authenticated with original. At syempre, kung PRC license kayo, dalhin ninyo yung PRC ID, okay, ID and yung photocopy ng inyong ID with authenticate na rin. Okay po? Yan lang po muna ang dalhin ninyo. Or, syempre, kung kayo ay marriage, kasal, dalhin nyo na po ang marriage contract, original, at syempre, authenticated na rin kung meron kayo. Yan lang po muna ang initial requirements na dalhin ninyo. Okay po, mga kapartners. Para if in case, okay, na hingin agad sa inyo ay meron kayo agad-agad na maipipresent o maibibigay doon sa regional na pupuntahan ninyo. Okay? At syempre, kung tatanungin ninyo, sir, nakatabings po ba? Yes. Ang tabings po ay wala pa po muna nga, kasi syempre wala pa kayong ano dyan, standard. Kaya tanong po, basta nakatabings lang siya. In table of content, font size niya, wala pa po. Basta maganda ang pagkaka-font size. Maganda yung pagkaka-present nyo doon. No, basta table of content, sunod-sunod na po yan. Okay? So, dapat naka-table of content para syempre pag hinanap, Makikita agad yung documents na nakalagay doon sa table of content. Kung anong pang-ilan yung birth certificate, pang-ilan yung ano, okay? Kaya na balang magkasunod-sunod. Okay po. At meron naman pong mga sample ng table of content, okay, sa Google. Search lang ninyo table of content BJMP or tabings. Lalabas naman po doon yung mga sample. Okay po mga kapartners. So, ulitin ko ulit ha. Kapag ka nagkakaproblema kayo o nagkaka-error kayo sa online website ng BJMP, unang option is puntahan ninyo ang Facebook page kung saan region kayo mag-a-apply. Okay po mga kapartners. At kung wala talaga doon sa sinasabi ko yung link na sinasabi ko para pilapan ninyo for schedule ng inyong orientation ay, okay, second option is puntahan personally para mag-inquire kayo. At syempre, magdala-dala na kayo ng mga initial requirements na nabanggit ko kanina. Okay, mahalaga po yan. So dito, kailangan dito is threefold, hindi lang double, dapat threefold effort kayo. Okay? At syempre, dapat alert kayo sa social medias. Okay? Kaya dapat lagi tayong updated sa mga balita. Okay? Baka mapag-iwanan na kayo. Okay? Ngayon, sa Facebook ay konting information lang, kakalat agad yan. Okay? And isa pang tips ko sa inyo ay sumali kayo sa mga GC. Sa mga GC na kung saan region kayo mag-apply. Baka kasi meron doon nakakaalam ng tanong sa ng inyong katanungan at masagot niya. Okay? So dito sa video ko na ito ay ina-aware ko lang kayo. Okay? Binibigyan ko lang kayo ng tips at gabay para syempre magabayan kayo sa inyong pag-apply. Okay? Yung solusyon na sinasabi ko sa inyo mga parts ay isa yan sa mga epektibo, okay, na gagawin ninyo. Yun nga lang, sabi ko nga, kailangan ninyo dito ng effort. Siyempre, gagalaw kayo dito. Okay, mga partners, wag lang tayo nga mag-antay sa social media kung kailan lalabas. Magkusa na rin tayong gumalaw. Okay? Sabi ko kanina, kung nagka-problema kayo sa online, maaari kayong puntahan na ninyo. Yes po. Huwag kayong matakot, magtanong ho kayo. Siyempre, magdala-dala na kayo ng mga initial requirements na kinakailangan. Nabanggit ko na po kanina. Okay, mga kapartners? So, hanggang dito na lang muna tayo mga kapartners. So, maraming maraming salamat, okay, sa mga kapartners natin dyan na tumututok at syempre, laging sumasabaybay sa ating mga videos na ginagawa para mabigyan sila ng tips at gabay. At syempre, para maging aware sila sa kanilang mga gagawin, okay, sa kanilang journey sa pag-a-apply. Okay? So, by the way, magpapasalamat muli ako sa mga training natin dyan sa NCR. Okay? So maraming maraming salamat sa mga nagpapicture sa akin. So pasensya na kayo, medyo naiilang pa ako dahil hindi naman tayo ganun. Okay? So hindi pa ako aware o sanay sa ganun mga partners, no? So at least nagpapicture naman. Maraming maraming salamat, okay? And syempre, sa mga aspirant applicant natin, lagi kong sinasabi sa inyo, okay, na be confident sa lahat ng bagay bilang isang aplikante, be a professional, okay? Ilabas ninyo ang inyong mga talento kung ano meron kayo. Huwag ninyo itatago yan. Isa yan sa inyong magiging alas, okay? At magtiwala sa sarili. Siyempre, kung ano meron kakayahan, meron ka. Okay? At siyempre, huwag kakalimutan yung nasa itaas natin. Always mag-pray para siyempre kayo ay gabayan para tuparin ang inyong mga pangarap sa buhay na makapasok dito sa bureau, dito sa BJMP. Okay? So, maraming maraming salamat sa ating mga subscriber na tumututok sa ating video na pinapanood, na ina-upload mga kapartners. Okay, at lagi ko sinasabi, no? Always ingat kayo ha. Saludo.